Si Senator Dela Rosa may mensahe sa quadcom. Kasunod yan ang patuloy na pag-imbita sa kanya sa drug war probe. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Hiniling ni dating P N P Chief Senator Ronald Bato Dela Rosa sa Quad Committee na hintayin siyang matapos sa kanyang termino bilang senador kung nais talaga naman ito na padaluhin siya sa kanilang pagdinig hinggil nga sa war on drugs na nakaraang administrasyon. Ayon kay Dela Rosa, kung dumating ang panahon na yon ay mas maluwag na siyang makakaharap sa Kamara dahil wala na siyang kinakatawang institusyon, hindi tulad ngayon. Dagdag pa niya, ayaw din daw talaga niyang sirain ng interparliamentary courtesy na meron sila sa mababa at mataas na kapulungan. Pero ayon sa senador, kung matuloy man na ipatawag siya sa hinaharap, ay handa naman siyang dumalo anumang oras. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.